Gilid.
Kaso ang
Eh, bi- ito na yata yun eh.
Kaya,
Hmm.
kaso ang antay, ah, antayin daw kasi
kaya mga, mga kontraktor yan. Mga kontraktor. Oh.
Di, Kong.
Hindi, ako yan, sabi ko.
Oh.
Kaya Jay,
Di ba?
Huwag mo na isama si ano, si
totoo yan. Totoo yung sinasabi ko sa'yo, kahit wala ka sa gitna.
Ayan, si.
Saldico sa si Romualdez.
Ayan.
Basta nandito ka lang.
Yung mga kontraktor, kaya
Sa gilid,
hindi,
inaano na yung
ito.
ito yung ano eh.
plano.
Ito yung harap, ito yung ano, dito magbabang na lang ng bakal yan eh, sa
Yan, plano na yan, plano.
Saan yung stab- substandard?
may biga niya.
Ito na.
Okay lang yan, Reggie.
Oh, yan, yan, yan.
Ito lang, wala ka lang sa gitna.
Oh, yan.
Okay lang yun.
Sa bagay, mga ilang ano lang naman eh.
Oh, di ba?
Maano lang yun eh. Maiksi lang naman eh.
Ito lang yan, dalawa-dalawa lang.
O di, ano, ang biga dyan, tatlo nga lang talaga ang biga dyan.
Ay, isa-isa. Wala na to.
Ito.
Li- liwanagin natin para makita. Oh, yan.
Ito, kapit ka rito sa may sa bigan nila.
Ah. Gagawa ka ng maliit dyan.
Oh, yan.
O, kumbaga, yung bakal mo, diyan ang kapit niyan.
Yan, kontraktor.
Bakal mo, diyan ang kakapit.
Yung, yung pera, dito niyo sasakay.
Ito, pinakabigan nila sa harapan.
Oh, yan.
Biga, tapos, tapos, poste.
Di- Dito dadalhin sa mismong puno. Kay Romy.
Yan, poste yan. Tapos ito sa may kabilang pader, may magano ka dyan, tik-tik ka, tik-tik.
Ayan, poste. Ah.
Oh, parang nandito yung ano nila eh, yung sa kuryente nila, nandito eh.
Sinsel, sinsel.
Kaya magpapanibago ka talaga dyan.
Hindi, kung magano ka, di magano ka na sa poste nila.
Oh, magbibiga ka rin ng panibago dito sa kabila eh.
Ikaw na, oo. Hindi, kung may poste sila dyan, di allowance ka sa ano nila.
Ah, magpa-practice, practice na yan para maging kontraktor mga yan.
Si Saldico, tsaka si Romualdez.
Oh.
Allowance ka.
Oh.
Tapos sa mismong bahay nila, tik-tik, magano ka dyan, tik-tik ka dyan.
Kasi January daw uuwi yung ano, mag kasi may plano daw eh. Plano-plano daw yung ano.
Eh di, di, ako bala.
Mas maganda.
Eh di, titignan ko yung plano.
Oh, plano, plano.
Ako bala.
Kontraktor yun.
Sige.
Dito isasakay yung maleta ng mali maleta.
Oh.
Ah.
Ako bala, titignan, titignan ko yung plano.
Dito.
Ay, ah, sa ano, sa
Papunta rito kay